Magandang araw po sa inyo lahat. Patuloy tayo magsaliksik at mag-aral po ng salita ng Diyos. At ngayong araw na ito, magbibigay muna ako ng question and answer. Sagutin natin ito. Which one ang tamang sagot? A. Pananampalataya kay Jesus. B. Pananampalataya ni Jesus. Ngayon, dito sa letter A, sinasabi dito, ang kahulugan po nitong pananampalataya kay Jesus, yung mga sumusunod kay Hesus Kristo, yun po ang sumasampalataya kay Jesus. And letter B, pananampalataya ni Jesus, which is, si Kristo ba ay may pananampalataya? Kanino ba siya sasampalataya? So, alin ba dito ang tamang uh, pangunawa? Pananampalataya kay Jesus o pananampalataya ni Jesus? O, sagutin po natin yan sa comment section. Kung tama ang sagot mo, ito ang ating sagot dyan. Bibigay ko po sa inyo ang sagot sa Apocalypse fourteen twelve. Basahin natin. Narito ang pagtitiyaga ng mga banal na mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ng pananampalataya kay Jesus. Meaning, kung tayo ay sumusunod sa utos ng Dios Ama, at the same time, meron tayong pananampalataya sa itinuturo ni Jesucristo. So, ang tamang sagot po dito ay letter A, pananampalataya kay Jesucristo. So, salamat po sa araw na ito dahil nakagbigay na naman tayo ng pag-unawa sa ganitong mga salita ng Diyos. At bago natin tapusin ang video ito, nais ko magbigay lang po kaunti ng reaction. Pakinggan niyo ito.
There is such a thing in the Bible as faith in Jesus. Pananampalataya kay Kristo. Meron nun. Pero meron sa Biblia, pananampalataya ni Hesus Kristo. Basahin natin ang fourteen dose ng Apokalipsis.
Narito ang pagtitiyaga ng mga banal, ng mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ng pananampalataya ni Jesus.
Faith of Jesus. Pananampalataya ni Jesus. Tingnan nga natin yan sa mga vernacular ng Pilipino. Sa
Okay, so titignan po natin. May nabanggit po siya na mga version na kung saan ay may pananampalataya daw ni Jesus. At nung na-translate sa English ay pananampalataya o faith of Jesus. O, balikan natin yung ganong sinabi niya kasi po isang bagay ito na dapat natin masaliksik. So dito, yan po ay version po ng King James Version. Ano, pupuntahan natin.
Faith of Jesus. At sa Tagalog naman ang kanyang binanggit, balikan natin yan. Ang dating Biblia, pananampalataya ni Jesus. So tingnan po natin sa ang dating Biblia na version kung tama po ang napag, uh, uh, yung pagkakasalin. Ano? So punta tayo ng King James Version. So ito ang ating napansin, ano ho. Ayan. Wala pong ni Kristo, kundi pananampalataya kay Kristo. Kasi kung uunawain po naman talaga natin itong talatang ito, no? Kung tayo nagsisitupad po sa mga utos ng Ama, at the same time, syempre, meron tayong pananampalataya kay Jesus. So yun ang itinuturo ng kasulatan. Hindi po pananampalataya ni Jesus. O, di ba po ba? Kasi nga po, sinasabi ni Kristo kung tayo magkakaroon ng pananampalataya sa Kanya at sa Kanyang Ama. O, basahin natin yung aklat ng Juan, sa sulat ni Juan, fourteen one, di ba? Ang sinasabi niyan, huwag magalimihanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. Eh kung tayo sasampalataya o si Kristo sasampalataya sa atin ba? So ibig sabihin ng mga bagay na yan, ano, ay maiintindihan natin. So dito, malinaw po sa isang salin naman ng A S N D, kung ating papalitan, kaya kayong mga pinabanal ng Diyos na sumusunod sa kanyang mga utos at patuloy na sumasampalataya kay Jesus, kaya kailangan maging matiisin kayo. So ibig sabihin po talaga, pananampalataya kay Jesus, hindi po sa sinasabi nito na pananampalataya ni Jesus. Kaya nga po tayo naglilinaw, no? Disclaimer lang po do sa mga supporters ng ganitong mga uh, followers niya, hindi po para tayo ay bumatikos, manghiya o i-downgrade ang pagkatao ng isang mangangaral, kundi ikinokorek din natin sa pamagitan ng salita ng Diyos. Kasi pangunawa ang kailangan natin. Pwede po bang magkaroon ng pananampalataya si Jesus? Kundi siya nagtuturo kung paano tayo sumampalataya sa Diyos at sa Kanya. Ngayon po, bigyan po natin ng linaw din itong ibinigay niyang King James Version. Sa English version po, basahin natin. Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and faith of Jesus. So, ginamit dito ay faith of Jesus sa halip na faith in Jesus. Bakit po ganito? Para maintindihan natin, ano, Kung ang ating pagbabasihan, alin ba ang tama dito? So balik tayo sa question and answer. Kasi pumili tayo kanina, ang tamang sagot ay pananampalataya kay Jesus. O ngayon, nagkakaroon ng, nagkakaroon po ng uh, medyo pagkalito tayo kapag ang ginamit naman po ay pananampalataya ni Jesus. Kasi po, ang ibig sabihin ng pananampalataya, yan ay pagsunod. Di ba? Kaya ay sumasampalataya, sumusunod ka. O, di ba? So meaning, itong version na ito, na King James Version, ay maaring ito yung pagkaunawa. Pero tayo uunawa sa tamang pagkaunawa doon sa mga pangungusap. O ganito po yan. So malinaw sa atin, ang pananampalataya, halimbawa ganito, ating basahin yung sinabi muna ni Pablo sa aklat ng uh, uh, Roma ten seventeen. Ayan. So then faith cometh hearing, and hearing by the word of God. So ibig sabihin, ang pakikinig ay sa pakikinig ng salita ng Diyos. Basahin natin sa Tagalog. Sa Tagalog ay ito. Ayan po, di ba? Basahin natin. Kaya nga ang paniniwalay nanggagaling sa pakikinig. At ang pakikinig ay sa pamagitan ng salita ni Kristo. O galing kay Kristo yung pananampalataya. Paano magkakapananampalataya si Kristo ay galing nga sa Kanya yung mga salita. Ibig sabihin, ang salitang ito ay pinagmulan ay Ama at ang Anak. Kaya pagdating, babalikan natin yung fourteen twelve. Ano sinasabi diyan? O, di ba? Sa fourteen twelve, pagsunod sa utos ng Diyos at pananampalataya kay Jesus, hindi pananampalataya ni Jesus. Kundi tayo ay susunod sa mga uh, utos ng Diyos at sasampalataya din tayo kay Jesus. So ito ay ginamit ay of. Sa halip, ang dapat gamitin ay in Jesus. Yan. So, so ibig sabihin dito sa isang salin, here's the encouragement for the steadfast endurance of the saints, God's people, those who habitually keep God's commandments and their faith in Jesus. So ibig sabihin, tama po yung pananampalataya kay Jesus kung ibabase po natin sa tamang unawa. So salamat po kung kayo nakakaintindi at nakakaunawa dahil nga po pagsunod iyan sa Ama at sa Anak, sapagkat ganito pa ang sinasabi ng ating Panginoon Kristo sa kanyang mga sulat.
Basahin natin dito sa Juan seven seventeen. Kung ang sinumang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita mula sa aking sarili. Kaya ibig sabihin pala dito, kailangan natin makilala yung aral at turo mula sa Ama at sa Anak kung gusto mong sumunod sa kalooban ng Diyos. Basahin natin sa ibang salin, mas malinaw to. Malalaman ang, ng sino mang gustong sumunod sa kalooban ng Diyos kung ang itinuturo ko'y galing nga sa Diyos o sa akin lang. So ang mga aral at turo na dapat nating sundin manggaling sa Dios Ama at kay Kristo. Kaya itong binabanggit po niya dito sa Revelation fourteen twelve, ano, at sa Tagalog, dapat natin maintindihan, hindi po pananampalataya ni Jesus, kundi pananampalataya kay Jesus. So salamat, sana naintindihan ninyo. Ang tamang sagot po talaga ay letter A, pananampalataya kay Jesus. Okay po ba? So salamat kung kayo naka, nakakuha na naman ng kaalaman, karunungan at pangunawa sa salita ng Diyos. God bless you po sa inyo lahat. Please like and subscribe to our channel. Bye-bye.